Nakakilaea sa dayang tawo hay kami na bangat ngani man. Ako man hindi makatugan. Inisip ngani kana.
Nung kasi nga kung tama ka no ngay pag-uli ko na or naman nakakita kay mano ngay hindi ba pauliaw na bimaw kung alin man.
Nitong July twenty-five taong kasalukuyan, naiulat na nawawala ang thirty-seven years old na si Francisco de la Cruz na mas kilala sa kanilang lugar sa pangalang Bongbong. Si Ronron, ang matalik na barkada ni Bongbong, ang huling kasama nito noong gabi ng July twenty-five, bago maiulat na nawawala nga ito. Sa salaysay ni Ronron, nagkainuman raw sila sa bahay nila Bongbong bago magtungo sa isang lamay.
Ito abi kami halin sang namatyan sa akong lola. Bali lolo ko doon namatay. Doon nga ron doon. Ba si Lo Henry nga ron sa Uyo Turong. Pero doon time bago ta kami mag-agto, ito pa kami halin sa andang bagay. Nag-agto abi ako ito it mga seven sa andang bagay nga ron. Nag Oo, ina man abi andang bagay karon ma'am, ga walking distance man lang man kara. Kami mat apirmi karon abi ga imaw-imaw kung bukot ako ito maagto karon kana, imaw ro maagto man iya kakon. Para kami malat taga imaw pirmi karon iya inom-inom man. Tapos
Habang nasa lamay raw ay nagkaroon ng diskusyon sa pagitan ni Bongbong at ng kalaban nito sa sugal. Kaya nagdesisyon raw silang umuwi ng bahay.
Katapos ang banana namon, iya, iya lang makon kami karakol, iba uli lang makon kami ni Bongbong. Umuli mata kami ni Bongbong, baktas ito niya kami kara.
Pasado alas onse ng gabi, ayon kay Ronron, nakarating sila dito sa kanilang bahay. Pinigilan raw nito ang barkada na wag nang umuwi sa kanila dahil lasing na nga ito. Pero hindi raw nagpapigil sa kanya si Bongbong. Bago tuluyang pumasok sa loob ng bahay ay tiningnan pa raw nito ang pag-alis ni Bongbong.
Nag-agi gid imaw iya si Bongbong sa inyo nga lugar sa kagabi eh.
No, sir, day, oh, day ba kami abi nagpanaog iya?
Siin kamo naghiwalay kampi?
Iya kara.
Ah, di kara.
Kara kita mismo sa atubang itkuan nga ra.
Oo.
Petahan, karang kuan git.
Pero wa gid ita ano, wa gid kamo ita istorya iya.
Awa unan, ako man lang kanang ginawa, di napapatuhog kay Mau, sir. Eh, hindi man nga ni magkatugi, ay maulit man na ako ron. Ay makon ikaw pagdahan lang, pagdahan makon pero. Ay bago ako sumugod, sir, mga katuta imaw sa gaubra nga ron it kurago aron no. Ag bago ako sumugod it bagay taman. Siyempre sa ligot ako madiretso ta imaw pauli man ron.
Sa paghahanap kay Bongbong, nakita ng kanyang kapamilya ang tsinelas nito dito sa istaka malapit sa bahay ng kaibigang si Ronron. Nagtaka ang pamilya dahil parang inilagay lang raw sa lugar ang tsinelas ng biktima.
Mabii. Tapos ang manghod man nara nga kuno nga
Nga sagsambilog ay naagto sanda sa suba. Gin-usoy na si Manong ay sarado para bagay nanday Ronron ay wala kanay nanagin kanaw gin tuktok kay pagsaka na sa ibabot sa kay nakita na taro tsinelas. Ag tsinelas kita abi kuno ay as naka-plaster git abaga nar no. Tapos ay di ana na kuno ginbuo ay ginbutan ay nana sa kano sa sa may buho ay anay hambal si nanay ginbalikan na si nanay ginhambal nga duyon yaning may tsinelas na ito ay anang duda basta makumbukot ay Manong. Ay pagka na ay si Manong kita mana ra kaya to binuon lang nat uman ginbalik lang na iya sa bagay.
Ay, pumunta pala rito yung tatay niya. Sabi niya, Mia, sabi niya, nakita mo ba si Bongbong hindi nakauwi, ganyan-ganyan. Sabi ko, ay hindi tay. Sabi ko gano'n, bakit? Sabi ko, nasaan? Sabi niya, hindi nga namin alam. Nakita yung tsinelas niya rito sa ano, sabi niya sa may istaka. Sabi ko, ay hindi ko alam tay. Sabi ko, ang nakita ko lang si Ronron. Yan lang yung napagbuksan ko ng pinto. Wala nang iba.
July twenty-seven, twenty twenty-four, mag-aalas nuwebe ng umaga, nakitang palutang-lutang sa ilog na ito ang isang bangkay. Ang bangkay, positibong kinilala ng kanilang kapamilya.
Ninong ko.
Si Bongbong na nga ito.
Ninong, best friend sang papa, umpisa ko nga.
Hmm. Kukan upat ara no na misig twenty-five pa.
twenty-five pa po.
Ay abaw, iya kita kita kaina no. Uy, og.
Habang pinoproseso ng SOCO ang pagkuha sa bangkay at pagkalap ng anumang ebidensya, muling nagpaunlak sa panayam sa media si Ronron. Nagulat raw siya kung bakit nandoon ang kaibigan, gayong nakita naman nito ang pag-alis para umuwi ng kanilang bahay.
Daywa, daywa, daywa akong ginakunan, ma'am. Kung inisip ako, kung sino tamakon ka na nag-obrat, makaruyon mat obrahon kita na da. Patyon kita na daraw. Tawo nga kung duyon man lang ro, dahilan sang gatos pesos man lang makon nga to. Kung kuan kita, man anda kita ang patyon do tao.
Aksidente ba ang nangyari o may pumatay kay Bongbong?
Patyon do tao.
Kung may foul play.
Kung may kuan kita imaw, duyon man lang akong kitang nagabalik-balik sa akong isip, mat makaruyon kita makon na obrahon.
Hindi pa naiahon ang bangkay ng biktima mula sa ilog, pero ito na ang naging pahayag ng kanyang kaibigan.
Apat, apat yun kita makon na daro tawo. Pagdagaro kibot man ron ay siyempre ay wa kita kami karon nga biga nalis-nalis aber giinom ngani kami karon wa ta kami ganalis-nalis daywa karon doon. Ako pa ngani ka nagasinugid karon ay makumaguwangon abi ang turing kita kana karon doon.
Agad na isinailalim sa pagsusuri ang bangkay ng biktima. Sa postmortem examination, nakitaan ito ng galos sa iba't ibang bahagi ng katawan.
During the auto, uh, postmortem examination, so may mga nakikita nga nga abrasion sa ana nga part it ana nga likod, ag sa anang part ana nga uh, face.
Sa autopsy result, nalunod umano ang biktima pero posibleng hinampas ito.
Uh, based sa ana nga findings man ato niya nag-conduct autopsy sa gawas it atong biktima kay alias Bongbong, ay ito nasayran niya based sa anang findings nga ano, uh, imaw ra hay ano, uh, nagumos but may ano pa, Uh, may natawag kita nga nga blunt instrument iba nga ano uh, posible nga habunagan
Ano ganyan po, sir?
Nang matanggap ang resulta ng autopsy at postmortem examination, muling binalikan ng pulisya ang kaibigan ni Bongbong na si Ronron.
or
Sa pagtatanong ng pulisya kay Ronron, ay inamin nito na itinulak niya raw si Bongbong sa estaka kung kaya't nahulog ito sa ilog.
July twenty-eight ng gabi, inamin mismo ni Ronron na siya ang pumatay kay Bongbong.
may station. So mga alas siyete nag ano imaw. Based sa anamat ang uh, uh, revelation sa anang account, uh, imaw mat na voluntary mat nagsalaysay nga kung ano gid aron natabo ngadto sa ano sa during nga uh, gapauli sanda halin sa namatyan nga nga gitawo nga to nagpuli kanda una
Gusto raw sanang balikan ng sospek na si Ronron ang kanilang nakasagutan sa lamay. Pero pinigilan ito ng biktima.
oh hay gali kay ginahawiran mo ano hawiran mo uh, ring biktima bas until uh, nahatuod na kuno. So di na na nga ano uh, hatuod na na sa may ano karon sa may istaka nga diyon diretso sa ano ron diretso sa may suba it ato niya or niya Bakaw Sur.
Hatuod na sa
Ano ro right term, sir? Hatugot or tinugot na gid?
Tuod.
Tino hay siyempre ga ano sanda ginabira ni mau.
Nag-struggle sa na.
Oh, ginabira na galing ay suno ka na hay ana nga tinugod.
Tinugot.
Oh, tinugod.
So bukod at aksidente nga ano,
So, hinungod.
Hinungod.
hinungod anana.
So di na na nga hambal.
Sasampahan pa lang ng kaso ng ating mga taga-Kalibo Police Station ang suspect na si Ronron. Nang makita namin siya kanina sa police station ay sinubukan namin siyang kunan ng pahayag pero hindi na ito nakipag-usap pa sa media.
Ter kana tanan pero maging konsekwensya.
So ano ro kaso?
So actually uh, mag-base kita sa ano ron, base kita sa elemento kara kung pwede sa murder, but kung hindi homicide jud na karang ano.
Ah, so ano ang gin-file nato makaron, sir?
Yes. So far wa pa ro ro gina-file ro nga ni uh, actually ready man to ng papel pero uh, regular filing.